Guys, kinakabit na yung gulong. Uh, patapos na tayo dito.
Pwede pa ba mga ganyan?
Tapos na yung ating rescue. So, ayan guys, tapos na po. Ayan, the moment of truth.
Yan guys, tapos na.
<laughs> Kung di dahil dito sa tire wrench na to, hindi kami matatapos. So, etong vlog na to, hindi lang para sa rescue to. Naghahanap din kami ng Good Samaritan. Dahil dyan kuya, napakalayo nyo ba? Napakalayo pa namin, nakahanap lang kami ng tire wrench. Sige. Maraming maraming salamat sa'yo. Babalikan ka namin.
Ayos. May reward ka mamaya.
Ayan guys, uh, paalis na yung sinervisan natin. Uh, ngayon, babalik na tayo kay Manong, yung nagpahiram sa atin ng tire wrench. Napakabait niyan. Uh, kahit di niya kami kilala. Bibigyan ka na ng taong ganyan, kaya may surpresa kami sa'yo. Dito na tayo guys. Diyan, nakapwesto si Manong. Oh. Ang layo, no? Oh. Ayan.
Dito na tayo.
Ito, ito, ito. Ayan. Iabot na natin yung award kay Manong. Ito na siya. Oh, di na ako pupunta dyan kasi may aso pala dyan. May bagong panganak. Ang dami aso. Ayan, nabutan ni Alex Mechanic Vlog. Ah, nagkaabutan na. Agay. Ay, sarap-sarap. Hindi na ako lumapit mga kaibigan kasi ang daming aso dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo Manong. Naligtas mo kami sa araw na ito.